Anak, huwag mong hayaang manatili kang walang kaalaman sa mga taktika ng kaaway. Huwag mong ipahintulot na ang tagaparatang ng mga kapatid ay magkaroon ng mas malaking espasyo sa iyong isipan kaysa sa iyong tagapagtanggol, si Jesus. Ang kaaway ay mahusay sa panlilinlang at ang kasinungalingan ay kanyang katutubong wika. Ang kanyang tanging hangarin ay magnakaw at magwasak. Iwasan mong hayaang magupo ng takot ang iyong pananampalataya. Huwag mong hayaang ang kawalang katiyakan tungkol sa hinaharap ay magdilim sa iyong nalalaman tungkol sa akin. Huwag mong pabayaan na ang pansamantalang pagsubok ay humina sa iyong determinasyong magpatuloy, at huwag mong hayaang ang agenda ng ibang tao ay makahadlang sa aking mga banal na plano para sa iyo. Ilagak mo ang iyong tiwala sa akin at huwag matakot, sapagkat ako ang iyong lakas at awit. Huwag mong hayaang ang takot ay ubusin ang iyong lakas. Sa halip, ilaan ang iyong enerhiya sa pagtitiwala sa akin at pag-awit ng aking mga papuri. Matindi ang labanan para sa kontrol ng iyong isipan at ang mga tao ng pag-aalala ay nagpahina sa iyo laban sa kaaway. Kaya naman, kailangan mong maging mapagbantay sa pagbabantay sa iyong mga iniisip. Huwag mong maliitin ang kahinaan na ito sa iyong sarili, sapagkat ginagamit ko ito upang higit kang mapalapit sa akin. Ang iyong patuloy na pangangailangan sa akin ay lumilikha ng isang pagiging malapit na lubos na kapaki-pakinabang sa lahat ng pagsisikap. Hindi ka nag-iisa sa pakikibakang ito para sa iyong isipan. Ang aking espiritu na nananahan sa iyo ay laging handang tulungan ka. Humingi ng kanyang gabay upang kontrolin ang iyong isipan at pagpapalain ka niya ng buhay at kapayapaan. Pamilyar ako sa lahat ng iyong mga sakit, bawat luha at bawat motibo ng iyong puso. Magkasama nating tinahak ang lambak na ito at magkasamang hinarap ang mga pagsubok. Ako ang iyong tulong, ang iyong taga-aliw, ang iyong kanlungan, at higit pa sa sapat. Baguhin mo ang iyong isipan at hayaan mong suriin ko ang iyong puso. Hayaan mong ako ang mag-araro sa hardin ng iyong puso, mag-alis ng mga damo at magtanim ng mga binhi ng aking pag-ibig at kapatawaran sa kanilang lugar. Ang mga binhing ito ay yayabong at magbubunga ng sagana.
Ituon mo ang iyong tingin sa akin, hindi sa iyong mga pagsubok, mga pagkawala, o sa mga opinyon at hindi pagkakaunawaan ng iba. Makakamit mo ang tagumpay sa buhay sa pamamagitan ng malalim na pagtitiwala sa akin. Madalas, iniuugnay ng mga tao ang tagumpay sa pag-iwas sa kabiguan o mga pagkakamali. Subalit, yaong mga umaasa lamang sa kanilang sariling lakas ay madalas na lumilihis mula sa akin, nakakalimot sa aking presensya. Sa pamamagitan ng mga hamon, kabiguan, kahinaan, at mga pangangailangan, natututunan mong ilagak ang iyong tiwala sa akin. Ang tunay na pagtitiwala ay hindi lamang paghingi sa akin na pagpalain ang iyong mga plano, kundi ang paglapit sa akin na may bukas na isip at puso, inaanyayahan ako na itanim ang aking mga hangarin sa iyo. Maaaring maglagay ako sa iyo ng isang pangarap na tila hindi mo maabot. Mapagtatanto mo na sa sarili mo lamang, hindi mo ito makakamit. Ito ang mag-uumpisa ng iyong paglalakbay ng malalim na pagtitiwala sa akin, isang hakbang ng pananampalataya sa bawat pagkakataon, umaasa ng labis sa akin. Ang landasing ito ay maaaring hindi puno ng walang tigil na tagumpay, kundi ng maramihang mga pagkabigo. Subalit, bawat kabiguan ay susundan ng pag-unlad na pinapalusog ng mas pinalawak na pagtitiwala sa akin. Ikagalak mo ang biyaya ng isang tagumpay na buhay sa pamamagitan ng pagpapalalim ng iyong pagtitiwala sa akin. Wala akong kakayahan na hindi ko maabot. Lumapit ka sa akin na may positibong inaasahan, alam na walang hangganan ang aking magagawa. Hayaang kontrolin ng aking espiritu ang iyong isip upang makapag-isip ka ng mataas na mga saloobin tungkol sa akin. Huwag kang panghinaan ng loob sa katotohanang marami sa iyong mga panalangin ay hindi pa nasasagot. Ang panahon ay guro na nagtuturo sa iyong maghintay sa akin, magtiwala sa akin sa gitna ng kawalang katiyakan. Ang mas matindi mong sitwasyon, mas malamang na masaksihan mo ang aking kapangyarihan at kaluwalhatian sa aksyon. Sa halip na hayaan ang mga paghihirap na magtulak sa iyo sa pag-aalala, isaalang-alang ang mga ito bilang paunang bahagi ng aking kahanga-hangang pagkilos. Kaya, mahal kong anak, ilagak mo ang iyong pananampalataya sa aksyon. Magtiwala ka sa akin sa bawat aspeto ng iyong buhay. Hayaan mong ako ang sentro ng iyong pagkatao, ang pinagmumula ng iyong lakas at ang dahilan ng iyong pag-asa.
Huwag kang tumuon sa mga adversidad, kundi sa mga oportunidad na inilatag ko sa harap mo. Hayaan mong punuin ng aking kapayapaan ang iyong puso. Alam na ako ang may kontrol sa lahat ng bagay. Kapag ikaw ay nanghihina, alalahanin mo na ang aking lakas ay pinapaging dakila sa iyong kahinaan. Ikaw ay mahalaga sa akin at ang iyong layunin ay natatangi at hindi matatawaran. Huwag mong ihambing ang iyong sarili sa iba o mag-alala sa mga inaasahan ng mundo. Ikaw ay nilikha sa aking imahe na may natatanging mga regalo at talento. Idilat mo ang iyong mga mata upang masilayan ang mga himala sa paligid mo at pahalagahan ang kagandahan ng buhay na aking nilikha. Anak, narito ako para sa iyo sa bawat sitwasyon ng buhay. Sa bawat hamon na iyong hinaharap, ako'y nasa iyong tabi, handang gabayan at palakasin ka. Huwag mong kalimutan na ang iyong pananampalataya at tiwala sa akin ang mga susi sa pagtagumpay sa anumang pagsubok. Buksan mo ang iyong puso upang tanggapin ang aking pag-ibig, biyaya at karunungan. Tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang aking espiritu ay nasa iyo, handang tulungan kang harapin ang bawat araw. Yakapin ang paglalakbay na nasa iyong harapan, kasama ang lahat ng mga tagumpay at hamon. Alamin na kasama mo ako sa bawat hakbang ng daan. Huwag kang mawala ng pag-asa, sapagkat ako ang iyong walang hanggang pag-asa. Magtiwala sa akin, sundan mo ako, at tuklasin ang kagalakan at kapayapaan na ako lamang ang makapagbibigay. Naway ang aking biyaya at kapayapaan ay sumainyo ngayon at magpakailanman.